Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayaw paawat ni Kim Chiu sa paglalantad ng alindog. Aba, sunod-sunod at iba't ibang klaseng swimsuit ang dini-display niya na kuha sa Balesin. At oo nga, pinaninindigan talaga niya ang pagiging modelo ng bikini o swimsuit. At syempre, dahil endorser nga siya, normal na siya muna ang magsuot ng mga bikini na dini-display niya sa social media. At nagiging mabenta nga dahil bet nilang gayahin si Kim. Ang iba, nakakaramdam talaga ng matinding inggit. Dahil sabi nga nila, ang sexy-sexy ng babaeng ito, parang wala ni katiting na bilbil sa katawan. At ang kinis pa nga raw, kaya naman agaw atensyon talaga. Kung tutuusin, hindi naman super perfect ang alindog ni Kim, na tipong voluptuous talaga, na matindi ang kurba. Medyo payat nga si Kim, pero dahil sa husay niyang mag-emote, kaya dalang-dala niya ang sarili. At lumalabas na kapanta-pantasya talaga siya. Well, sabi nga ng mga fans niya, apakan mo ako. At may isa naman na E A unfollow na kita, dahil naiinggit na ako sa'yo. At may humirit pa na kapag hindi ka tumigil sa pagpapasexy sa social media, hahuntingin kita at nanakawin ko mga bikini mo. Oh, diba? Super enjoy lang talaga ang mga fans ni Kim sa mga photo niya. At in fairness, kahit nagpapasexy si Kim, kahit halos labas na ang wetpaks niya o sumilip man ang boobs niya, hindi siya bastusan, hindi malaswa. So go lang Kim, spread ka lang ng good vibes at kaseksihan sa madla, para happy lang ang lahat. Anong masasabi mo sa balitang ito?